Ang ganda nito ah. Nakuha ni Ka Angel oh. Banga-banga ba? Oh. Oh. Ang lalaki naman ito. Uy. Mga bandihado. Ay, ito, to, to. Akin to. <laughs> Ha? Ang, ang bigat, ayoko niyan. Pasensya na kayo, yung mga nagsasabi na bakit hindi kinukuha. Sobrang bigat po, dalawang kilo. Hirap magdala po niyan. To, two hundred fifty. <laughs> Oh, ang ganda oh. Alright, kunin natin yan. Kunin natin to. Uy. Ang galing nito mga idol ah. Oh. Oh, ito, to, to, to. Okay. Ay. Ay. Basag. Yan. Okay. Lala, ang lalaki ng mga ano lang, tata, ang lalaki ng mga tapon ngayon. Doon, Lodi, sa unahan. Doon sa unahan, no. Doon, doon sa unahan, doon. Ito na po yung box niyo mga idol. Ito na po si sir. Kinuha na po.
Ray Goods.
Ano po pangalan niyo, sir?
Ah, ako, ah, Rogelio.
Ah. Rogelio, ta saan po kayo? Saan sa Pilipinas?
Leyte.
Ah, Tagalite po siya. Ito na po yung nanalo sa atin, no? Na si Erlinda Pascual. Box number one po ito. Tapos yung box number two, si Mercedita Capada Hosana. Taga Camarines Sur. Ito si Erlinda Pascual, taga Northern Samar po. Eh, abangan nyo na lang po. Nakita po yung number nyo. Pag may tumawag po sa inyo at nan naniningil sa box, huwag po kayo maniniwala. Yan po ay libre.
Ano pong laman nito?
Mga babasagin lang din. Mga ukay-ukay, sapatos. Ayan.
Ah, shoe.
Pwede nyo pong i-search sa Facebook, Far East International Cargo Kuwait. Ayan po.
Bali thirteen.
Diyan, diyan po tayo nagpapadala ngayon. Dalawang box po yan. Okay.
Bali, paano itong bayad dito, sir?
Abang. Babayaran ko ng buhay yan.
Ang dito, akala ko sa office.
Ah, ah, dito na. Ayun. Abang-abang lang po sa susunod nating parapol kung sino naman po yung palarin. Marami pa naman tayong ibabox nandun, no, sa gilid. Ah, unang pick up pala sir ah.
Ha?
<laughs> Unang pick up.
Oo, pupunta kami sa malayo.
Grabe no.
Kaya nga, sabi ko nga sa'yo na ano, kasi pagka...
Oo. Mas maganda nga talaga una dito.
Oo.
Oo. Kasi pupunta pa kayo sa malayo eh.
Mm.
Busy kasi ako. Ma mamaya magsusundo pa ako ng mga alaga ko. Balik ko rito mga alas tres media pa.
Oh, normal.
Oo. Kano twenty-six?
twenty-six po.
twenty-six.
Ah, sige, salamat.
Oh, ito, bahala ng tip. Okay, salamat.
Ah, sige.
Next time ulit.
Salamat, sir.
<laughs> Bahala na kayo mga ano, may pangmerinda sila. Ayun, abangan nyo na lang po sa winner natin. Si ah, Erlinda ba yun? Erlinda Pascual at saka si ah Si Husana. <laughs> Husana pala. Ayun na, nandun na, nasinta natin. Tapos ito na naman yung isusunod natin. Ilalagay po natin yan doon sa balikbayan box. Ayan pa yung iba oh. Ang dami pa, di ba?
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.
Ay, ito, dito oh. Ayun oh. Uy, basag! Basag, basag! Ang lalaki naman ito. Uy, mga bandihado. Ay, ito, ito, ito. Akin to. <laughs> Yeah. Ha? Ang, ang bigat, ayoko niyan. Pasensya na kayo, yung mga nagsasabi na bakit hindi kinukuha. Sobrang bigat po, dalawang kilo. Hirap magdala po niyan. To, two hundred fifty. <laughs> Oh, ang ganda oh. Alright, kunin natin yan. Medyo okay yun ah. Ito, mangkok. Uy! Wow, nice brother ah. Nakaano po oh. two, four, six, eight, ten, twelve. Ay, isang dosina nga pala yun. <laughs> Uy, mangkok na maliit. <clears throat> Oh, platito. Ang dami ah. Ito, kunin natin to. Uy! Ang galing na ito mga idol ah. Oh. Oh, dalawa. Ay, mga platito din. Kunin natin. Ano pala to? Paris ya, Paris. Ito, to, to, to. Okay. Ano, Lodi? Uy, kahoy oh. Oh, ay, ito to. Ya. Ay. Ay. Basag. Yan. Okay. Lala, ang lalaki ng mga ano lang, tata, ang lalaki ng mga tapon ngayon. Ha? Kaya nga. Ang lalaki. Okay na. Ha? Ano yan?
Kunin ko na nga to.
Ano nga? Buksan mo nga.
Ay, Manolo.
Yeah. Ano ba to? Daming baso. Kaso hindi tayo nangunguha ng ganito eh. Ang lalaki. Grabe yan. Doon, Lodi, sa unahan. Doon sa unahan, no. Doon, doon, sa unahan, doon. Ha? Ano yan? Ano yan? <laughs> Yeah. Mukhang gold yan, ah. <laughs> Pang design.
Mamaya, tingnan natin.
Pang design sa mga ano, mahilig yan sa mga India. Mahilig, no? Ah, doon. Ah! Grabe ano, walang kumuha, oh. Na face mask pa. Wala na dyan, maganda yun dyan, Lodi, ah. Ayan, Lodi, oh, may takip, oh. Ha? Ayan, oh. <laughs> Patingin nga yan. Patingin nga. Patingin nga yan. Ang ganda nito, ah. Nakuha ni Ka Angel, oh. Banga-banga ba? Oh.
Di ba?
Oh.
Ganda.
Lagayan ng ano. Parang ka mga Chinese to, eh. <laughs> Diba? Ayos yan, ah. Ito nga, ano to? Ang bigat niya na. Laman ito. Ay, wala laman. Hindi ko alam. Kanya lang daw yun. Tara, wala masyado na. Ay, ito, ito, ito. Ay, basag. Dami to. Hanap-hanap talaga. Uy, hanap tayo ng tali para hila-hilain natin to pala. Yeah. Lodi, wala ka bang alam tali dyan? Tali. Ito kaya. Mani manipis. Ito, ang dami, oh. Uy. Ayusin na natin. Mga pag ano. Ito. You want mama? You want this one? Walang kumuha. Ang ganda ng platito. Ilang piraso? Apat na piraso. Ito pa, oh. Uy. Oh. Is, ilan to? Tingnan natin, baka may basag. Okay naman, buo. Apat din. Okay, ganyan. Ito to. Okay. Ito pa, oh. Mga mangkok na maliliit ba?
Yeah. Okay. Ha? <laughs> Enjoy. Yeah. Yeah. Uy, wala na. Hanap, hanap. Meron pa dito ah, walang kumuha oh. Ayan oh. Kunin natin to, magaganda yung design. Apat na piraso. Sayang yun. Ay, ganda ng <laughs> pang yung tipat ah. Oh. Ito to, to mga pinapunteriya ko. Tapos meron pa dito. Ayan oh. Yeah. Okay. Dami mga ano dito ah. Mga water bottle oh. Oh. Daming water bottle. Ayan oh. Pang sports oh. Oh. Diba? Oh, ayos. Kunin natin to, makakuha pa tayo ng isa. Dito tayo. Cute ah, lagay ng suka. Oh, ano to? Ay, wala yung panghawakan. Dami talaga mga idol. Ito, to, to, to. Ayan oh. Aray ko. Nako, nasugat tuloy tayo. May basag pala, oh, hindi ko namalayan. Tumama sa kamay ko. Isa lang yung nakuha natin. Nadali yung kamay ko ah. Pero mabuti mababaw lang. Ayos na, lagayan ng lagay ng itlog. Tatlong piraso. Nadali yung kamay. Dumugo ang kamay. Ito ano to mga to? Mga ilaw. Ilaw tapos mga sa mga teng si, telephone. Ako, nadali yung kamay. Nadali ang kamay. Oh. Huwag natin ipakita kasi medyo ano yan. Medyo baka magkabayulisyon tayo. <laughs> Mamaya na lang natin hugasan. Hanap muna tayo dito. Grabe yan. Excuse me brother. Ang dami oh. Ito mga to. Mga plastic na maliliit.
Ito to. Brother. This one, brother. <laughs> Yeah, food warmer. Try natin to. Kung okay. Uy, ah, sira na pala. Naiwan na yung takip. <laughs> Okay pa sana yung loob. Kaso lang ito yung takip. <laughs> Wala. Nas nasunog eh. Nasunog nga yung ano yo.
Ano, tapon na si Polote?
Oo, tapos na. Ayan na, nakapulot na nga ako dyan eh. Dami rin dito eh. Ayun, doon oh. Kaso wala masyado. Dumudugo na ating kamay.